Paa mo.
Matagal na po, buhat nung gumaling ako sa nung ginamot niya ako.
Mm.
Eh, namagana nga po ito.
Oo.
Ano?
Mm. Ngayon, ang ano natin dyan, sir, gagawin ko ang best ko, ang gagawin ko lahat para po gumaling ka. Pero lumapit pa rin tayo sa ating Amang Dakila na si Yahweh at sa ating Panginoong Hesus na kanyang anak.
Oh, sige po.
Kasi ang layunin ko, sir, ibabalik ko kung anong nilagay sa'yo at tatanggalin ko yan at mag-pray tayo naway gumaling ka, no?
Opo.
Yung tubig ng isang baso, baso na lang po, may tubig na rito. Wala kang sakit, doktor, sir. Wala akong makita.
Opo. Sige po. Bigla na lang gumanito, tumatayo ako, bigla na lang nag-duty ako eh. Ay, ay, ba, diretso-diretso na.
Mm.
Wala na.
Mm-hmm. Nanay. Usog lang po kayo konti, nanay.
Uso kayo, ma'am. Uso kayo.
Konti lang. Konti lang naman, nay. Okay, ready na tayo, ha?
Opo.
Sara ko lang to.
Opo.
Yan lang po. Okay, ganyan mo. Ganyan mo lang. Pikit lang, sir, ha? At akong bahala sa umaano sa'yo. Sator, Arepo, Teleto Perarata, sino gumagambala sa taong ito?
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ay, apo, Diyos ko.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot sa impyerno.
Diyos ko, apo, apo, Diyos ko.
Ang sa Diyos sa Diyos Kamara, Eloy, sa Bawat Eloy, Ela, Ampo!
Apo, Diyos ko. Ay, apo, apo.
O, tanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Ah, ah, apo.
Tatanggalin mo na pala.
Ah, opo, opo, opo.
Tanggalin mo, ha? Tatanggalin mo na.
Opo.
O, gamitin mo ang kamay mo. Sige, pababa. Ulo sa ulo.
Ah, ah, apo, apo, apo.
Inggit galit. Nainggit, nagagalit.
Ay, ay, ay.
Alis sa dalawa lang. Nainggit?
Ay, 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 apo, ay, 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 opo, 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 ay, opo, ay, ay, Diyos ko, opo, opo, apo, opo, Diyos ko, ay, ay, apo, ay, ay, apo, ay, ay, apo, apo, Diyos ko, Diyos ko, apo, apo, opo, ay, apo, apo, opo, ay, apo, ay, ay, Diyos ko, ay, ay, apo, apo, Diyos ko, apo, ay, ay, apo, ay, apo, apo, opo, ay, ay, opo, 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 ay, Diyos ko, ay, ay, apo, Diyos ko, apo, ay, apo, ay, apo, ay, opo, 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 ay, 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 apo, ay, apo, Diyos ko, ay, Diyos ko, Diyos ko, apo, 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 Diyos ko, Apo.
Ha? Ha? Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Mangkukulam? Ha? Nagkakaintindihan tayo. Gagaling to, ha? Huwag kayo bira ng bira ng mga Tagalo lugar ng Zambales, ha? Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Tama ba? Dalawa bumira sa inyo, ha? Dalawa pagbira niyo, dalawa kayo? Ha? Ha? Tama. Opo, o, baklasin mo lahat yan. Sige. Grabe nilagay niyo sa ano, sinunog niyo pa, oh. Sige pa, baklas. Isasama ko na, madam, yung duwending itim, ha? Sige. Sige, gagaling na to. Gagaling na yan. Kulam kayo ng kulam. Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige, tanggalin mo na, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Makakalakad na to, ha? Makakalakad na. Sige, baklas, baklas. Dalawang tao po ito. Papatayin po siya. Sige, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. <coughs> Sige pa. Ma'am, nakaano tayo?
Ay, Apo, Apo. Diyos ko.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Ay, Apo, Diyos ko.
Sige pa.
Ay, Apo, Diyos ko.
Tanggal, tanggal.
Ay, ay, Apo.
Gagaling na ngayon to, ha?
Apo, opo.
O, ang dami mo nilagay, baklas.
Ay, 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 Apo.
Sa ulo, sa ulo. Ay, ayun, ang dami, oh.
Ay, Apo.
Sige pa.
Ay, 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 Diyos ko.
Uulitin ko, wag nyo nang babalikan to, ha?
Opo.
Kung ano nilagay mo sa paa na to, ibabalik ko sa'yo, hayop ka.
Opo. Ay, opo, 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 opo.
Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan? O, sige, baklas, baklas.
Diyos ko, Apo. Ay, Apo.
Baklas, baklas, baklas.
Ay, ay, Apo.
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Ay, Apo.
Huwag kayong bira ng bira, ha?
Opo. Ay, Apo.
Ako ang makakalaban nyo.
Apo. Apo.
Ha?
Opo, opo, opo.
Nagkakaintindihan?
Ay, Diyos ko.
Sige, kunti na lang. Sige pa.
Ay, Apo. Ay, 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 Apo.
Sige pa.
Ay, ay, Diyos ko.
Sige pa.
Ay.
Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ay, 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 Diyos ko. Diyos ko, Apo. Ay, Apo.
Gagaling na, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Kilala mo ako?
Ay, ay, opo, opo.
Sino ako?
Opo, Apo Chalyn.
Ha? O, kilala mo na pala ako, mangkukulam ka.
Ay, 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 Apo.
Sige pa. Sige pa. Bale ito, madam, wala nagbayad.
Ay, Apo.
Mismo siya ang kumulam.
Ay, ay, Apo.
Siya mismo. Kaya aalis ko na lang lahat, ha? At naway gumaling na si sir.
Ay, ay, Apo.
Gagaling na ngayon to, ha?
Opo, opo, opo. Ay, Diyos ko.
Tanggalin mo pa ito, pa ito.
Ay, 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 Apo.
Sige, ganyan mo, ganyan mo, ganyan mo.
Ay, Diyos ko.
Meron pang bumukol sa pinakabukol niya.
Ay, ay, Apo.
Sige pa.
Ay, ay,
Kasama rin po kasi ang duwending itim dito eh.
ay, Apo. Diyos ko.
Oh, gagaling na ngayon, ha?
Opo, opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Oh, konti na lang, konti na lang. Sige pa.
Ay, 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 ay po. Ay, ay, Diyos ko.
Hindi ko inaano eh, papel lang yan, oh.
Ay, Apo. Ay, ay, Apo. Ay, Diyos ko.
Oh, oh.
Diyos ko po. Ay, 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 Apo.
Puh! Oh. Sige pa, konti na lang, konti na lang.
Ay, Apo. Diyos ko, Apo. Ay, Apo.
Pasensyahan tayo, ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo.
Ay, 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 Apo.
Napatay ko, gumagambala kay Sir Sandy Francis, Sakme.
Ay, Diyos ko po. Apo, Diyos ko.
Aray!
Apo. Ah!
Sir, sir, mulat, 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 mulat. Pangalan nito ni Sir? Pangalan mo?
Pilimon Valdez po, Pilimon Valdez. Junior.
Okay, pa inom siya, madam. Painom siya. Tapos ito po, mamaya i-ano ko na lang kung paano gamitin to, ha? Sige po. Okay, shout out sa lahat. Andito tayo sa Iba Zambales. Ito, isang lalaki ang kinulam at dwending itim. Bali sinunog ang kanyang kabilang left side na paa at binti. Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Sana po tulungan niyo ako na makilala pa ako at dahil po sa inyo, talagang wala ako sa kinalalagyan ko. Shoutout kay Apora Papukin Apo Marvin, kay Sis Maika, Brother Jan Jan, Apo Rosita, and Ma'am Melo Legario. Magtulungan no tayo. Maraming maraming salamat. Puh!
Kanina, nung bago kita ipitan, masakit talaga, sir. Pero nung natapos ang ating gamutan, ano pong may malaking pagbabago?
Opo.
Sir,
Hindi ko po maibaba ng ganito.
hindi mo siya maibaba. Pero ngayon, ayan na.
Oo. Opo.
Ayan po ha, mga kapanalig, ang laki pong pagbabago. Bigla po nawala daw yung bigat ng binti niya na halos hindi niya raw maibaba. Tama, sir?
Opo.
Pero ngayon, tinan niyo po, naaapak-apak niya na po. Oh, ibig sabihin talagang, masagi lang ng kaunti, madam, masakit na.
Eh, masagi lang ng kaunti. Halos murahin ka na.
Oh, kita mo sir, may pagbabago, di ba? Oh, ang sabi po ni madam, ang kanyang asawa, masagi lang daw ng konti, halos talagang sobrang sakit daw. At kumbaga, aray, ganun nga ho. Pero ngayon, tinan nyo, nakalapag na po sa semento. Oh, oh, ayan oh. Oh. Sir, laking pagbabago, no?
Sa gilid na, sa gilid ano, hangagarayon.
Amen. Amen. Ayan po ha, malaking pagbabago ang nangyari kay sir. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta.
Sa gilid na dagita na tataray.
Sana po matulungan nyo ako na lumaganap ang aking video.
Jay ayan ti nasakit na kunanga sa
At yung money hunt natin, kapag may donasyon, magbibigay pa rin tayo ng money hunt. Pag may donasyon na maganda po. Pag wala, pasensyahan po tayo.
Ilagay mo yung mga ano mo.
Pero ganun pa man, tutulong pa rin po ako sa mga kapwa natin na mahirap. Maraming maraming salamat. Puh!